Solar eclipse na guys. Wow, alas otso na ng umaga pero parang alas singko pa lang. Lalakas na naman ang ulan doon. Oh. Baha-baha na guys sa ibang parte ng ano, U A E. Ang lakas oh. Grabe. Ah, lakas ng hangin. Bagyo yata dito talaga. Nandito yung bagyo. Dito dumaan yung bagyo. Baha na doon sa ano, sa tinatapunan namin ng basura. Yung langit oh. Lalabas si nanay guys.
اللي بيتنا الحين داخلين الماي عادي، لكن هذا اللي فوق يعني سويتوه هذا القليل وهاي فوق دخل عليهم.
Bagyo, signal number one guys. Signal number one sa U A E. Oh?
Nag-up talaga.
Sana nagmap.
Ay, baha na doon sa taas ngayon kasi yan ang dito ang hangin.
Si Ate Lisa doon, si Ate Arlene doon, baha na doon sa kanila, sigurado. Kagabi pa ulan eh.
Ang grabe lakas ng hangin.
Oh. At saka gabi pa ulan ng ulan kagabi eh.
Kaya pala napasarap ang
<laughs> Umuulan. Ang lakas ng hangin. Tag-init na ha, pero nagbagyo pa. Umuulan pa. Parang Pilipinas lang. Umulan habang summer. Parang Pilipinas lang. Namiss ko yung ulan sa Pilipinas. Maliliit lang yung botel ng ulan. Sa Pilipinas, ang lalaki. <laughs> Tapos biglang kumidlat. <laughs> Alam sa Pilipinas, hindi ka makabidyo kasi yung ano, kidlat at saka dala, kulog. Ay, si sir. <laughs>